Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, wala namang magiging paggalaw sa presyo ng tinapay sa mga susunod na linggo. Kasunod ito ng selebrasyon ng World Pandesal Day kahapon at uh, nakapagtala naman ang Department of Agriculture ng ilang paggalaw sa ibang produktong sangkap sa paggawa nito. Narito ang buong detalye sa report ni Tina Nolasco.
Good news! Walang magiging paggalaw sa presyo ng tinapay sa susunod na linggo, kasunod ng selebrasyon ng World Pandesal Day. Sa panayam ni Angelo Palmones sa programang Magandang Umaga Pilipinas, tiniyak ni Lucito Chavez, presidente ng Asosasyon ng Pilipinong Panadero, na wala pang pagtaas ng halaga ng tinapay sa ngayon.
Sa ngayon po ay wala pa kaming pinaplano sa paggalaw ng presyo ng tinapay, although yung aming operating expense ay medyo kami na sasaktan. Uh, ito pong kokwa, medyo isang malaking suliranin namin, kasama po itong ating asukal, dahil gumagalaw po ang presyo at may pagbabanta sa presyo pa ng mga margarina. Sa anumang oras ay pwedeng tumaas. Pero sa ngayon po, wala pa po kaming pinagpaplanuhan sa pagtaas ng presyo ng aming tinapay. Inaantayan po namin na mag-settle lahat ng presyo ng aming mga raw mat, saka po kami magdesisyon sa aming kosta ng tinapay kung paano ang gagawin.
Dagdag pa ni Chavez, pinakamalaking problema ang kinakaharap ngayon ng industriya ang presyo ng tsokolate, pero wala pa rin naman itong paggalaw sa presyo.
Malaking problema ang kinakaharap po ng industriya ay ang ating uh, tsokolate. Ang laki po ng itinaas ng ating kakao, kaya po yung ginagamitan ng uh, mga kakao, yung ating mga chocolate cake, yung ating mga brownies, medyo apektado po tayo diyan ng uh, malaki.
Mm.
Pero wala pa pong uh, inilalahad na paggalaw sa presyo. Hintayin po natin ng mga ilang linggo pa.
Sa kabila nito, hindi naman inaalis ni Chavez ang posibilidad na tumaas ang presyo ng tinapay na maaaring mangyari sa huling bahagi ng Oktubre o sa Nobyembre.
Ito pong mga konting uh, pagbabago sa mga sangkap namin ginagamit, pwedeng magdulot sa susunod na linggo sa paggalaw ng presyo ng tinapay.
Ne. Susunod na linggo, ah, ah, ano yun, ah, Nobyembre na o ngayong buwan to?
Ngayong pong uh, October, uh, last week of October o first week of November, malalaman po natin dahil uh, ayaw po namin, uh, gusto po namin makita lahat.
Last week of Nako. Oo.
Ano pa ba ang tataas para nang sa ganun isang kwentahan na lang.
Oo.
Samantala, sa pinakahuling bantay presyo monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa seventy-four pesos hanggang eighty-three pesos ang halaga ng kada kilo ng brown sugar, wash at refined sugar. Habang ang presyo ng palm at coconut oil naman ay nagkakahalaga ng thirty-three pesos hanggang ninety-eight pesos ang kada litro o bote. Para sa M B C T V Network News, ito si Tina Nolasco, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.